At sa oras na ito, kausapin na nga natin at kumustahin ang ating letter sender na si Kuya Anton. Kuya Anton, nandiyan ka na, kumusta?
Hello po, magandang tanghali po, Kuya Poy.
Mm, ma gusto ko talagang sabihin na magandang tanghali kaso parang dun sa pagkakakwento mo sa mga nangyayari sa'yo, Kuya Anton, eh, parang ah, hindi ba bagay, ano? Pero maraming salamat for sharing your ah, story.
Opo.
Kuya Anton, kailan nag-umpisa na magkaganito si ah, Missus?
Ah, nag-umpisa po siya nung nagtatrabaho siya bilang H R sa sa isang mall.
Hmm, sandali, H R pa siya nun?
Opo, H R Core.
Oh. Hmm, okey. Eh, siyempre, ah, alam niyan yung mga batas kung ano yung, ah, bawal, hindi bawal. Ang nakarelasyon niya ba roon ay taga-mall din, ganyan?
Opo, ah, isang dicer sa mall.
Mhm. Ayan, pero sige, ah, mga anong taon 'to? Kasi twenty-three years na kayo magkasama.
Opo.
So kailan, ah, anong taon, ah, in particular yung, ah, una siya na ganyan?
Ah, two thousand eleven ko siya nahuli, nahuli mismo na talagang may karelasyon siya.
Yan, okey.
Na sabi nung kaibigan,
Kuya Anton? Hello? Kuya Anton? Yan, nawala po sa linya natin si, ah, Kuya Anton.
talagang sinubaybayan ko paglabas ng mall, kitang-kita ng dalawang mata ko.
Ayan. Kuya Anton, medyo nawala ka kanina. Hmm.
Ayun sila, magkasama.
Oo, hindi naman ba ito yung, ah, tipo na nagkasabay lang, ganyan, o magkaakbay talaga?
Hindi po. Siya yung sinasabi ng babae. Talagang inakbayan ng lalaki yung asawa ko.
Hmm, ayan. Okey, malinaw na malinaw na merong something, hindi lang sila basta magkaibigan na nagkasabay lang, ano. Ayan, okey.
Opo.
Tapos, ah, dito naman sa pangalawa, kailan yan nangyari?
Uh, last year po yan, July. Ah, uh, po, pauwi na ako galing ng probinsya, pauwi na ako ng Manila.
Yung pangalawa?
May tumawag sa aking uh, babae.
Hmm. Ayun nga, yung babae.
Uh, hindi ko alam kung saan niya nakuha yung uh, number ko.
Mm. Contact number mo, yes.
Uh, sinagot ko, sino po ba to? Ito po ba yung asawa ni, ni Ina?
Mm. Ina, mm.
Opo, bakit po? Kina, yung asawa mo, kinakalantari yung asawa ko. Nagulat ako.
Uh-huh. Yung pa oo.
Sino ba to? Ah, kung ano.
So, inamin niya yan sa'yo, di ba? Oo, naikwent ah, nandito kasama yan sa kwento, Kuya Anton. Ayan, at itong pangatlo, ibang lalaki pa ulit ito.
Opo, opo, Kuya Poy, yan po ang pinakamasakit. Dahil kahit, kahit po Kuya Poy, magkatabi kami sa higaan, kausap niya, kachat niya yung lalaki.
Hmm. Mhm.
I love you sila.
I love you. Napakasakit, Kuya Poy.
Mhm.
Ang ginawa sa akin. Pero yung, yung galit ko, tinitimpi ko. Kasi nandun po ang mga anak ko. Ayaw ko silang maapektuhan. Pero alam po yan ng mga anak ko. Ayaw ko lang makitang nag-aaway kami.
Kuya Anton, ah, nakikita mo yung exchange of message nila at wala na siyang pakialam kung makita mo pa ito?
Ah, hindi po, tinatago ko. Yung talagang lock ng cellphone niya, hindi ko po alam.
Hmm.
So, pinabuksan ko po yun sa anak ko. Sabi ko, anong password ng cellphone ng mama mo? Tinanong ko na gano'n. Sinabi sa akin ganito.
Oo. Mhm.
Pagka uh, natutulog na o tulog na siya, ino-open ko yung cellphone. Ayun yung goodbye. Goodbye, be. I love you, be.
Hmm. Mhm.
Sayang, be. Uh, kasal ka.
Okey.
Eh, papel lang naman yan eh.
Mhm.
Hayaan mo nga yan. Basta tayo nagmamahalan. Ang sakit, Kuya Boy. Kuya Boy, tanggapin yun.
Mm. Kuya Anton Oho, that's twenty-three years, oo.
Ang twenty-three years.
Ay, ah, Kuya Anton, ah, hinga lang tayo ng malalim ano, um, ah, ano yung napag-uusapan niyo ngayon ni, ah, Ina? Saan na ba papunta yang, ah, relationship ninyo dahil it it seems like parang ayaw niya na.
Opo. Ako gusto ko po, ah, buo ang pamilya ko. Napakahirap po. Nakita ko sa kanila. Napakahirap ng hiwa-hiwalay ang pamilya.
Mhm.
So, ayusin pa rin niya. Umayos siya sa buhay niya. Kasi handa ko siyang patawarin. Basta umayos siya. Ilang beses na kami nag-usap.
Hmm.
Ang sabi niya sa akin, magbabago na siya, babaguhin niya na yung buhay niya.
Hmm.
Eh, nagtitiwala ako doon sa sinasabi niya.
Yeah. Alam mo Kuya Anton hmm, alam mo Kuya Anton ano, ah, mukha mukha naman nagbabago itong si, ah, Ina.
Pero gusto ko kayo bago niya.
Oo, nagbabago pero hindi binabago yung buhay niya, ang binabago lang yung karelasyon niya, 'di ba, doon sa tatlo, ah, na magkakaiba at talagang last year yung isa tapos, ah, alam mo ayaw na niya. Ikaw ba, ah, alam ko ang idea of, ah, ah, ng, ah, ano mo 'no, ng isang buong pamilya ay nandiyan pa rin yung totoong ina, nandiyan yung totoong ama, pero ikaw look at, ah, what's happening to you. At fifty years old, you have to take care of yourself also, Kuya Anton, ha? O kasi kung lagi na lamang galit, kung laging pagtitimpi ang, ah, nasa dibdib mo, eh, hindi naman sa tinatakot kita, may mga health risks yung ganyan.
Opo, opo.
Okay? You have to take care of your heart.
Opo.
O alam mo, ah, pag-usapan niyo mag-asawa kung talagang ayaw na niya. Mm, ako hindi ako advocate ng ano eh, hindi ako advocate ng ano, pero, ah, ng hiwalayan, pero kapag ka ganyan, wala nang respeto sa'yo yung, ah, asawa mo, 'di ba? Habitual na yung kanyang, ah, pangangaliwa. Pag-usapan niyo na lang yung, ah, maayos na Pakikipaghiwalay. Of course, walang maayos sa pakikipaghiwalay. Ang pakikipaghiwalay, pakikipaghiwalay, lalo na, ah, lalo masakit yan doon sa mga taong gusto sanang, ah, maano ito, no, maisalba pa. Pero sana tignan mo rin, Kuya Anton, ano, from the first time na nahuli mo siya noong twenty eleven hanggang nitong, ah, very recent last year and, ah, as ngayon, di ba ngayon, may nangyayari pa rin ganyan. Habitual na yan. Hindi pe pwedeng maging, ah, sa nakikita ko ha, sa nakikita ko parang ninonormalize mo na lang. Just for the sake na buo yung pamilya ko. Para lang masabi mo at makita ng ibang, ah, tao na buo yung pamilya ko, nandito ang nanay ng, ah, mga anak niya, andito ako. Pero no, Kuya Anton, ang, ah, maganda para sa pa-, mahirap kasi kapag ka para kang bomba na sasabog na lang. Okay? Sasabog na lang, ah, isang araw, baka mas, ah, matindi pa ang mangyari sa'yo. Kaya sana pag-isipan nyo na na at least, di ba, magpakananay na lang siya dun sa mga anak ninyo kung hindi niya na kaya magpakaasawa para sa'yo. Sana maging bukas na rin yung isipan mo roon. Are you open sa ganun, Kuya Anton?
Opo, opo. Open po ako sa mga ganyan.
Mm, kasi alam mo, mas maganda, mas kailangan ka ng mga anak mo na malusog ang pangangatawan, malusog ang kaisipan, ha? Hindi pa pwedeng, ah, hayaan mong, ah, yung mga basura at, ah, kababuyan at kawalan ng respeto nitong, ah, asawa mo ang, ah, magdikta, ha? Magdikta ng mga susunod mong, ah, gagawin. If you have to, ah, ah, maging, ah, co-parents na lang kayo doon sa mga bata, umalis na siya dyan, mas maigi pa, ah, yung ganun.
Opo.
Okay?
Opo. Salamat po, Kuya Poy.
Mm, ayusin niyo yung pag-uusap ninyo at yung init ng ulo, ha? Wag na.
Eh, balang araw, baka pati mga anak ko, itakwil ako magalit sa akin dahil sa tinatanggap ko pa rin yung magulang nila.
Mm. Oh, ilan taon na ba yung mga bata?
Uh, yung anak ko po, twenty-three.
Mhm.
Uh, yung pangalawa ko, nineteen.
Okay.
Then yung pangatlo is ten. Grade five siya ngayon.
Ala. Iyan, ma, ma, ano na yan, meron ng sarili mga disposisyon sa buhay, yung, ah, lalo na yung, ah, dalawang nauna. Al-, at alam mo, ang unang kakausapin mo yung asawa mo, kung papaano nyo kakausapin yung mga anak ninyo. Ah, kung sakaling, ah, hindi na talaga mapagkakasundo kasi wala na siyang respeto sa'yo. And, ah, kung wala nang respeto sa'yo ang, ah, partner mo, irespeto mo man lang yung sarili mo, ah, Kuya Anton.
Salamat po, Kuya Poy.
Okay? Maging matatag ka, maging matatag ka, at mas isipin mo yung buong, ah, pamilya, yung malusog na katawan mo at malusog na kaisipan mo para talaga buo ang pamilya mo.
Maraming salamat.
Mas kailangan ka ng mga bata kaysa kailangan ka ng asawa mo. Wala na siyang respeto sa'yo. Goodbye na kapag ka ganyan.
Salamat.